Sa amin kasi kakaiba. We can share our thoughts, our opinions.
Hmm.
That's a good thing. Imagine may kakampi ka dito.
Oo.
Pero the responsibility, the accountability, how our parents will react, yun yung lagi mo isipin. Siyempre parang si Mami, tawag niya kay Patrick, anak. Ang tawag, ang tawag ko sa mga parents niya, tito, tita. Parang imagine if may nagawa kaming wrong, what would our parents react? Yun, isa yun sa iba pa. Oo, oh, magkakampi kami, pero two in one kami. Pero iba rin yung, iba yung liability namin sa isa't isa.
Oo.
We have to be careful.
Oo, kasi hindi lang ikaw sa sarili mo, oo.
Oo, we have to be, ano mo yun, conscious of what we are doing kasi imagine we're sharing the spot. We're enjoying also the spot together. Kaya mahirap. Iba yung struggle. Dali lang siyang. I mean,
Hmm.
Bakit?
ay.
Bakit?
Hmm.
Ano?
Ako nagsabi.
Ano yun? Ano yun? Bakit? Ano yun?
Sabi mo gumawa ka ng madaming cheese kasi <laughs> kaysa
Binibigay ko lang yung best ko.
Uy, magta-trust tayo sa Dongpat.
Yeah. Sa lahat.
mga starfish. Pag yung mga starfish na yan. <laughs>
Magugulat kayo pag...
Siyempre gusto ko busog kayo, happy kayo.
Oo.
Uy, yan.
Lahat ng mga kaya kong gawin.
Ay, sorry, sorry.
Yeah.
Hindi pa ako natawag sa confession room, umiyak na ako.
<laughs> Akala ko ba't kumi... Akala ko dahil tinawag ka.
Kaya nga,
Hmm.
maligo na. Ay, bawal pa sila.
Oo.
Sila yung mag-aantay.
Bawal pa kami.
Kayo!
Mm.
Just Noemi.
Binsoy at saka si ano, Bricks.
Tapos na si Binsoy.
Hindi ako sure.
Oo. Kayo ba?
Nandun na si Rain.
Oh.
Kaya nung nagawa ko yung cheese, sobrang saya ko. Sabi ko, magugustuhan nila to.
Mm-mm. Tinap niya yung sarili niya. I'm proud of yourself.
Oo, oo. Ginanon ko yung sarili ko.
Sabi ko, no, I'm proud of you.
I'm proud of you.
Mm.
<laughs> Si John.
It's a
Parang,
Ah, bigat.
different take.
ano ka ba?
Sila kasi yung ano, super close ko dito.
Hindi. In denial pa ako. <laughs> Pero ano, hindi.
Nag-usap pa kami ni Jaron sa loob. Tapos parang, nag-usap kami na parang, you know, iba-iba yung connection with each.
Hindi pa kayo ano.
Tapos sabi pa ni Jaron, oh, like me, I'm with Binsoy, si Jas with Pat. Tapos doon ko siya naisip, Punch, nominated pala kayong dalawa. Dalawa pa. <laughs> Ah.
That's part.
Yeah.
<laughs> Ang bigat.
Okay lang. Actually, the num.
Kaya enjoy natin yung mga natitirang days.
Ano ba kayo magig... I, para sa akin, I don't think...
Yeah.
Ano. Oh.
<laughs>
Well, whatever.
Ako din naman, na emotional lang ako sa sinabi niya. Parang, <laughs>
Or denial lang siguro ako. Siguro ako.
May times na in denial din naman kami.
Hindi pa kayo aalis. <laughs> Hindi!
Kaya nung time na, <laughs> parang sinaniban, mali yun, mali yun. Mali.
Parehas kayong iniyakan.
Hindi pa kayo aalis.
Panre, parehas kayong iniyakan. Yung tungkol na kaya gumawa siya ng maraming cheesecake para sa
Di lang, no? Di like, you know, like, nag-spray kami ni J- John sa sulod. I'm like, you know, like each and every one, iba-iba yung pinaka-close. Parang ganon. Who you radiate to.
No, hindi pa kayo.
Tapos sabi ni John sa akin, ikaw, you radiate so much to Patrick. Ako, ni Binsoy. Tapos sabi ko, then nagsabay kami na, oh, tapos si Colette. Tapos, <laughs> na-realize namin na, nominated kayo dalawa.
It's really hard.
<laughs>
Especially we know ilan ang lalabas, ilan din ang
I know, right?
Dalawa, yeah.
nominated.
Mm.
Super bigat.
Tapos syempre yung, yung way pa ng pag-exit,
Dili na ko,
Mm-mm.
ang dami.
dili na ko diri.
Bitin.
Oo.
Hindi na ka. Hindi
Bitin.
So,
na ka.
Dito na naman ako kasi ayaw ko na.
Oo.
Ayaw mo na.
Mag-happy ka muna dyan.
Mm-mm. It's a different, ano talaga.
Wala lang. It's just, I don't know, like today, I just felt like it's so mabigat. Maybe that's why sobrang sleepy ko kasi like my brain was working na sobrang early about it.
Really? Hmm?
Na parang, and then
Ano talaga?
Pana Oo, na ano ka, na na
na-pressure pa ako sa weekly task natin.
Na, actually, nung natanggap ko yung weekly task, magkausap kasi kami ni Pat,
ipon-ipon na naman.
kasi winish niya.
sabi ko, I need to prove something kasi it's really hard. Pag ako naging weekly task, I'll, I'll do my best. Pagkakita ko ng weekly task talaga, napakamot ako. Sabi ko, ay, binigay ni Lord ang aga. <laughs> So, it's a bit pressure.
<laughs> Sabi ni Lord, hiningi mo ah.
It's a bit pressure. Not really bit. Big pressure pa siya. Kasi sabi ko, ang hirap maging task leader while you're nominated.
Oo.
Kasi, di ba, parang you're doing your best but you're also thinking behind na, what if, what if, what if, do I still have something pag lumabas ako?
Hmm.
Mahirap siya. Pero sabi nga ni Pat, we're together, we're together. Laging yun yung in-instill niya sa akin kasi, well, mas emotional siya, pero mas, grabe kasi ako mag-isip ng negative naman. Siya yung nagpapabalance ng ganun.
Hmm.
Kasi nagko-compute na ako ng mga gagawin. Alam ko na yung, mm, kuya. When, ayun. Parang ano yung dream ko, ganyan. Sabi ko, my parents never told me they're proud of me.
Mm.
Kaya yun yung super inggit ako kay Pat. Kasi nakita ko yung convo nila ni Tito. Parang sinabihan siya na, I'm so proud of you.
Uy.
Yun yung sabi ko kay Patrick nung time na yun.
Proud na proud yung parents mo sa'yo talaga.
Ano ka ba?
Never pa ako.
Di ba?
Nanalo na ako lahat-lahat sa election. Nakapasa na ako ng board exam. Ang dami ko ng feeling ko. Pero, they never said that.
Hindi, proud yan sa'yo. Sa'yo din.
Baka hindi lang sila vocal.
Trust me, proud yan.
Let's...
Yeah, pero, alam mo yun, iba-iba tayo ng hinahanap na care.
Iba rin talaga yung
Oo.
Mm.
Sabi ko nga maybe, maybe the reason why I'm not materialistic kasi nung bata ako
Tsaka kinalakihan.
Bango ng buhok mo ah.
kung anong hingiin ko, nakukuha ko eh. 'Di ba?
Mm.
Pero, yeah, I never had the experience masabihan ng I'm so proud of you. Tapos, you know, we do things. Kaya, nung time na yon, nung wala pa katong everything, yan, si Patrick, lagi niya ako sinasabihan ng ganun.
No, nakakapanlambot kasi yung gano'n. Hindi ako sanay masabihan ng gano'n. Even yung, kamusta ka? Ganyan na ano ako sa gano'n. So sabi ko, parang not yet, not yet, Lord, not yet. Nagna-not yet lang ako. Sabi ko, kasi ang, ang story ko na pinanghahawakan was the story of Robi Domingo.
Ah, kaya
Sinabihan siya ng parents niya, especially her, his dad na, so proud of you nung big night lang.
Oo.
Ah, talaga.
Sobra siyang nanlambot nung time na sabi ko, ang hirap naman i-achieve, but ay, kaya ko, hindi ako iiyak. <laughs> Oo. Mahirap din. May kanya-kanya tayong pinanghahawakan talaga. We all have our dreams. Pero mayroon tayong parang, you know, triggering point.
Mm.
Ano ba yung nagda-drive sa atin why we are here?
Okey.
Kasi nung nagkakausap din kami ni Binsoy, parang sabi ko nga, di ba, ang gusto lang naman talaga natin, maiahon yung family natin sa hirap. Gusto lang natin ng magandang trabaho.
Mm.
Gusto lang natin ng enough para makapag-provide.
Maupo sa confession mo na yung tiyan ko.
Pero yung bottom line nun, simple things.
Ganyan.
Gusto lang natin maiahon, gusto natin masaya family natin, gusto natin stable na
Just, bakit namumula ang mata mo?
Ay, kuya, wala to, wala to.
trabaho.
Mm.
Ganun lang.
Ha? Namumula?
Kaya, kaya, kaya minsan si Binsoy, hinahag ko na.
Oo.
Hinahag ko na siya.
Tsaka ang therapy ko, makipag-usap randomly lang.
Kaya first week pala parang hindi ka sanay talaga na parang inaalagaan.
Oo, na ano ko, napa... Mm, okay, wait.
Kaya nga umabot ng ilang days yung ano niya eh. Ayaw niya mag-request ng ganito, ganyan.
Oo. Mm.
Ayaw niya makaistorbo.
Oo, ayoko nang inaalagaan, ayoko nakakaistorbo.
Eh ako syempre, partner ko siya. Alagaan ko siya.
Even na kinakamusta ko siya ba, parang hindi na siya sanay.
Oo.
Nahihiya siya.
Even kay Kuya, I said that.
Oo.
Ayoko po kasi nakakaistorbo sa inyo. So, yeah, we all have our different burdens.
Importante pamilya naman tayo dito.
Yeah, we can be, sabi rin naman nila, Miss Bianca, may family inside.
Yeah, oo.
We just have to go through the process.
Ano?
Inside.
It's
Patingin, patingin ng tao, may sumilip dyan kanina.
Nandyan si ano, ano.
andito sa akin.
Si
Yeah.
Ah.
Iba talaga yung nagagawa ng ano, facade.
Oh.
Iba talaga.
Kaya, di ba, some people, natawa lang ng tawa,
Kira ka diya dong. <laughs>
Umiyak na to eh.
nagpapatawa.
Oh, aka- akala mo, akala mo lang happy-happy lang
Second day mo pa. Pero,
May pinanggagalingan yung mga taong sobrang maasikaso.
ako.
Diba?
mm.
May mga pinanggagalingan yung sobrang gustong nakikipagkwentuhan.
May mga masaya,
Mm.
May yung mga masasaya, nagpapatawa.
masaya.
Iba-iba yan.
Mm. Iba-iba ng coping mechanism.
Mechanism, Me- coping defense. Ay, charot lang.
Coffee. Coffee brown.
Iba-iba.
Coffee three in one.
Coffee black.
<laughs>
Iba, iba yung...